Good morning, guys! Indeed, a very great morning. Dahil sa meron na naman tayong libreng agahan na nakasabit dito sa ating gate. So ganito ang aming pamumuhay sa probinsya. Mayroong bigayan mode moments. Isa ito sa pinaka the best the way kung saan dito ka namumuhay sa amin. Yan, libre ang ating agahan. Delicious ibos kung tawagin dito sa Iloilo. So come join me. Kakain tayo ng ibos with maskubado. Asukal na pula. Yan ang pinaka best partner ng ating ibos. With mainit na kape. Mm. Malagkit na kanin yan. Glutinous rice na niluto sa gata. Yan. Unang subo para sa inyong lahat.